Hi guys! Good morning! So today is January eleventh, Saturday, and eleven forty-four A M. Pupunta tayo ngayon sa Dusit Thani, Manila para umattend ng year-end gala ni Bigo. Yes! Finally, makakapunta na rin kami. Charot. Ito yung unang, ano, unang taon namin na makakapunta sa year-end gala ni Bigo kasi last year hindi pa kami qualified. So, ayun. Ngayon, bago tayo pumunta doon sa, sa venue, doon nga pala nag-check-in din pala kami doon para ano, um, hindi na kami mahassle, doon na kami mag-prepare. So, tingnan nyo naman yung itsura ko. Kaya gising lang. Punta tayo ngayon para pick upin yung coat ni Dada. So, dapat kahapon namin kukunin yon. Eh, kaso wala na kaming time. Naabutan na kami ng cut-off kasi ang dami namin ginawa. Kinuha namin yung gown ko, tas kinuha namin yung shoes ni Dada, tas naghanap pa ako ng sapatos na pwedeng i-turn na dun sa gown ko kasi nga yung sapatos ko na ginagamit lagi is bumigay na. So, ayun, inabot na kami ng gabi kagabi. Kaya hindi na, wala na kaming chance para makuha yung coat. So, bago tayo pumunta ngayon sa venue, dadaanan muna natin yung coat. Tapos, papakita ko dito sa video kung saan ko nirent yung gown ko at yung kung saan din nirent ni Dada yung, yung coat niya. So, mamaya. Ah, suit pala. Sorry, yung suit pala niya. Suit pala yun, hindi coat. So, ayun. Ipapakita ko sa inyo kung saan namin nirent yung mga ginamit namin ngayon sa year-end gala ni BIGO Live Philippines. So, later na lang, guys. Yeah, dito pa lang sa Fairview traffic na.
One hour later.
So guys, dito pwede rin kayo mag-rent ng gown. Yung suit na na,
Excuse me po.
na nirent namin ni Dada is doon sa second floor. So, ito yung mga pambabae. Yan, dyan yung mga gown nila. Sa taas yung suit, tie, barong, kung anong gusto mo.
Na-discover ko tong place actually before pa, around twenty sixteen ata, nung nag-work ako before as a casino dealer. Nung nag-check si Dada, ang bilis lang niya mag-decide. May napili agad siya, doon na daw agad. Hindi na siya mag-check sa iba para mabilis daw. Ganon din ba mga partner nyo? Samantalang ako, hirap na hirap mag-decide at check ng check sa internet kung saan pa may magpaparent ng mga gowns. Pero buti na lang may nakita ko isa sa SOCMED at pang port rental shop na namin ito na located sa Marikina. Walang iba kundi ang Gerald Yakat Collections! Dito talaga ako nakahanap ng susuotin dahil bukod sa maganda ang gowns nila, fit na fit pa ito sa aking sexy katawan. Char! Ang hirap talaga pag laging masarap ang pagkain. <laughs> Ang maganda pa dito, napaka-honest ng mga staffs nila. Tutulungan ka talaga mag-decide kung ano ba talaga ang nababagay sa'yo. Di ka nila i-etchosin para lang mag-rent ka or mamadaliin sa pag-fit ng mga gowns para lang matapos agad yung transaction. I can say na ten out of ten talaga ang service nila dito. Kaya babalik talaga ako dito kapag may event ulit. After getting our clothes, dumiretso na kami sa events place to check in. So ayan, mini tour ng room sa kung ano ba meron sa loob para magkaroon kayo ng idea if ever mag-check-in din kayo dito. By the way, this is a five-star hotel. Pasado na ba sa inyo? After nga nyan, tuloy-tuloy na kami since medyo na late kami. As usual. <laughs>
Iba-vlog mo yan?
Oo.
Vlogger ka ba? Hindi mo sa akin sinabi nang Ay, ano pala?
Hindi ako vlogger. Vlogger-vloggeran. Follow mo ako sa, sa YouTube ka kasi mula ko lang kasi.
Sige.
Kasi nga dito sa agency namin.
Isend mo sa akin. Hmm.
By the way, kumuha nga pala ako ng makeup artist. This is my first time na mag-hire to assist me since first time nga namin maka-attend sa Bigo Gala. Kaya dapat bongga at memorable ito. So ayan na nga, sinimulan na ni Ate Susan ang pag-makeup. Wala talaga akong idea sa kung anong mga nilalagay niya sa akin. At ang dami pala talaga. Di ko talaga ma-imagine kapag nag-D I Y lang ako kung gaano katagal ang aabutin. By the way, si Ate Susan, ka-work ko siya before.
Sino bang boboto mo?
Hindi ka ba botante?
Hindi.
Di ba? Hmm? Chloro pero.
Hey.
<laughs>
Huwag niyo akong gayahin na huwag maging kolorum. <laughs> Actually, gusto ko naman talagang bumoto. Kaso nga lang, di ko masingit sa oras ko yung pag-register. Hindi man ako makakaboto ngayon, I'm still hoping na manalo ay ang mga tunay na may malasakit sa bayan, hindi yung alam mo na. Char!
Bumili rin kami kagabi sapatos last minute. Hey. Alam mo magkano, na, magkano ko na lang nabili ito? five hundred na lang.
Magkano? Ano ka naman?
Sa Trinoma.
Mm-hmm.
Nice. Wow. Sa Ate Chai. Yan. So, sa mga gustong mag hair and makeup, kontakin niyo si Ate Chai. Lalagay ko dito yung Facebook niya. Ganda.
Rampa muna bago pumasok. Pa! Silip dyan! After attending sa mga events ni Bigo, masasabi ko na bongga itong Bigo Gala dahil napakaraming photo booth, mamimili at magsasawa ka na lang talaga. By the way, the event held in Dusit Thani, Manila. O di ba? Bongga talaga! Since this is a gala event, meron din pa glam cam si Bigo. By the way, ang glam cam ay isang high-speed camera na usually na ginagamit to capture slow motion footage sa mga events. Madalas nakikita natin to sa red carpet or award show to highlight the glamour and style of attendees, kaya hindi natin papalampasin ito. Iba ka talaga, Bigo!
I just want to take the moment to appreciate
So ayan, after ng mga photo booths, it's time to eat! Kaso nga lang,
Naubos na, late kasi kami kumuha.
hindi naman siya totally naubos dahil dami pang sobra. Late lang talaga kami kumuha dahil nga habang kumukuha sila ng food, kami naman nasa photo booth. <laughs> Dito sa Bigo, maraming maganda at talented. Kaya if you're looking for a fun and interactive streaming app, mag-download na ng Bigo Live app. You can go live, connect with your viewer, and discover amazing hosts. This is the ultimate destination for real-time entertainment. So ayun na nga, let's drink moderately and...
Thank you, BIGO Live Philippines. Cheers!
A B C A B C A B C A B C Family. A B C A B C A B C A B C Family. Streaming all day, streaming all night. Leads on my mind, future looking bright. Started at zero, fingers tired from typing, but I keep on moving, no time for whining. Daily dedication, determination flowing. A B C fam behind me, watch my numbers growing.